Natin. Napakadami pong post na ganyan. Pero syempre, hindi po totoo yan. Kasi ano po eh, syempre mahirap po talaga ngayon, di ba? Lalo na nanggaling kami, actually yung time slot po namin na 4:30 to 6:30 p.m. po, nanggaling po yan sa zero. Ang hirap po talaga umangat, di ba? And we're new, kaka one month seri pa lang po namin ng Will to Win. And everyone is like, actually ako lang po yung may experience dun sa lahat ng kasama ko na host. Kasi nga 12 years ago, nag-host na po ako. Lahat po bago. And even Kuya Will, medyo matagal din pong nawala. Lahat po nag-a-adjust, di ba? And I think, sabi ko nga, on social media, we're the number one po sa time slot na yan. Or kahit hindi sa time slot na yan. But on TV, of course, we know na ang hirap po talaga ng mga kalaban namin. Family Feud, o kung ano pang iba. Pero we're doing good. At hindi po mawawala yung show in whatever, in 2 weeks, in 2 months. Yan po ang pinapangako ko sa inyo. And magpo-promo po kami dyan ni Kiko. Abangan niyo po. <laughs>
Okay.